Kumusta kayo, mga ka-farmers? Ngayon araw ay puntahin natin at tingnan natin yung last Friday na in-sprayan natin ng herbicide na grass cutter. Makikita nyo dyan sa ating palay yung namumula. Yan yung isprayan natin. 5 tasa sa kanyang takip yung sukatan natin sa pag-spray natin sa isang tangki. So makikita niyo, mga ka-farmers, yung pulang-pula dyan na sunog. Yan ay tinamaan ng herbicide na grass cutter. Malalaking damo yan. So patunay lamang po yan na talagang ang grass cutter ay nakakapuksa ng malalaking damo. Medyo madamo ang ating palay sa ngayon. Kaya napagpasya natin na isprayan natin ng 1 litro. So talagang napuksa po yung mga damo dyan. Sinasalaki na rin ng black bug. Kaya namumula yung palay natin. So sa araw na ito, makikita niyo dyan yung namumulay brown na dahon ng malalaking damo. So mag-a-apply din tayo ngayon araw ng fertilizer, yung urea fertilizer, para makarecover yung mga palay natin na namumula dulot ng black bug. So hanggang doon, mga farmers, talagang napaka-epektibong herbicide itong grass cutter. Ay kung bumili tayo ng Frontier, Nominee, mahal yan, tag 2,000 plus yan. Itong grass cutter ay makakatipid tayo dito ay nasa 560 yung isang litro. At yan, mga ka-farmers, yung bugang na damo talagang pinupuksa niya. Pero yung kawat-kawat, mga ka-farmers, hindi niya kaya yan. Kasi meron tayong inisprayan dito na kawat-kawat na damo, hindi niya napuksa. Pero itong bugang na parang palay na rin, talagang sunog na sunog. Patunay lamang po na talagang maasahan niyang herbicide na ginagamit natin. Yan po, mga farmers, ang tips ko sa inyo. Kung meron dyan sa area ninyo, sa mga palay ninyo ang ganyang damo, huwag na kayo bumili ng Frontier. Mahal masyado yan. Yan ang bilhin nyo. 5 takip lang sa kanyang takip, sukatan sa isang tangke. So, yan, mga ka-farmers, puksa po.
So yan itong palay natin ay magdadalawang buwan na. Kaya need na natin mag-apply ng urea para agad makarecover itong namumulang palay natin. So yan ang mga tips natin, farmers. Kaway-kaway naman dyan. Papuso naman dyan sa mga kapwa natin farmers. So, yan po. Meron pang ilan doon na hindi tinamaan ng spray. At uulitin natin kasi meron pang natira doon sa 1 litro na tinira natin sa last Friday. So yan. So, yung pilapil din natin ay nag-spray din tayo ng Stand Out dyan para hindi pamugaran ng daga itong mga pilapil natin. So maya-maya lang, mga farmers, is mag-uumpisa tayo sa ating pag-spray. Sa ating pag-apply ng 4600 urea para agad makarecover itong ating palay. Hindi po maganda sa ating palay na sinasabayan ng makapal na damo katulad niyan. Experience na natin yan kapag sa mga unang nangyari sa ating palay. O, sa mga unang vlog natin na hindi maganda tingnan, hindi maganda sa palay na sinasabayan ng damo sa kanyang pagbunga. Higit pa, pinamumugaran ng daga yan. Kailangan natin mapuksa, ha? Bago pa man lumabas yung kanyang bunga. So yan, mga ka-farmers, yan itong, yung klaseng damo na talagang pinupuksa ng grass cutter herbicide. Ganyan. Kung ganyan ang damo sa inyong palayan, pwede nyo applyan ng ganyan herbicide. So, ganyan lang ang buhay farmers. Ganyan, yan. Hindi masyado tinamaan yan. So, i-monitor lang natin yung katawan ng damo na yan. Yan ay kawat-kawat. Nakita niyo dyan, hindi talaga napuksa. Kawat-kawat yan. Cleanser ang matapang dyan. Na pupuksa ng cleanser yan. Medyo may kamahalan din ang cleanser, nasa 900 plus o 700 ang cleanser, yung kalahati. Yung ganyan na damo, yung pan, kaya rin ng puksain ng grass cutter at saka 2,4-D.
Yan mga ka-farmers, yan ang tips natin ngayon sa mga baguhan, di pa nakakapag subaybay sa mga vlog na aking na-upload. Yan. So makikita niyo dyan yung palay ng ating director sa palay niya, no? Talagang nagtubig na siya kasi katatapos lang mag-spray ng grass cutter na rin. Yan yung sa una, masagana yung kanyang naunang palay dyan. So yan yung, so maya-maya lang magsabog abono tayo dyan sa area natin. So yan lamang po mga ka-farmers. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating Gintong Palad Channel. Isang magandang araw sa ating lahat. Mabuhay ang farming.